Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong puno ng hiwaga at kababalaghan, may mga pangyayari na sadyang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya o lohika. Mula sa isang misteryosong bisikletang biglang lumitaw sa gitna ng kalsada sa Russia hanggang sa isang lalaking nawala na lang sa harap ng kamera na parang nabura sa mismong realidad, ay pag-uusapan natin ang 10 pinaka nakakakilabot na tagpong nahuli ng kamera. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Sikretong bisikleta ng multo. Sa isang video na in-upload mula pa noong 2012 sa Russia, makikita ang isang grupo ng mga lalaki na kalmadong nag-uusap sa kalsada. Walang anumang kababalaghan sa paligid, pero sa loob lamang ng ilang segundo, may kakaibang nangyari. Bigla na lang lumitaw sa likod ng isa sa kanila ang isang lalaking nakasakay sa bisikleta. Walang ingay, walang babala, parang nag-teleport lang sa eksena. Tuloy-tuloy lang siyang umalis habang ang lahat ay tila walang nakapansin sa kanyang biglaang paglitaw. Naging viral ang footage at maraming netizens ang nanindig ang balahibo. Ang ilan ay naniniwalang baka optical illusion lang ito, pero may mas marami ang kumbinsidong isang glitch in reality ang kanilang nasaksihan. Baka raw galing siya sa ibang dimensyon at aksidenteng pumasok sa atin. Isang misteryosong tagpo na nagpapatanong, ilang beses na kaya tayong nakasalubong ng nilalang na hindi dapat narito? Number 9. Kamangha-manghang lakas ng tao. Sa isang simpleng araw, isang lalaki ang nahuli sa kamera habang ginagawa ang isang imposibleng bagay. Binuhat niya ang isang Mercury Grand Marquis na parang ordinaryong upuan lang. Ang kotse na yon ay hindi biro sa bigat, pero tila laruan lang ito para sa kanya. Walang harness, walang eksenang parang palabas, walang stage, walang props. Basta na lang niya itong binuhat at umalis na parang wala lang. Tila isang superhero na nagkataong nadaanan ng CCTV camera. Ang mga nakasaksi ay namangha, habang ang iba'y hindi makapaniwala. Sabi ng ilan, baka raw may kakaibang kapangyarihan ang lalaking iyon. Ang iba na may naghinala, baka hindi normal ang kotse o baka hindi rin siya normal na tao. Pero ang pinaka nakakakilabot, walang kahit sinong lumapit o nagtanong. Kasi minsan, kapag nakakita ka ng hindi maipaliwanag, mas mabuting hindi mo na lang pakialaman. Number 8. Asawang biglang nawala.
Tahimik lang ang gabi habang nagre-relax ang mag-aasawa sa tabi ng kanilang swimming pool. Tila isa lang itong ordinaryong moment ng pagmamahalan hanggang sa biglang lumitaw ang isang kakaibang liwanag mula sa langit. Una, inakalang simpleng shooting star lang o drone. Pero ilang segundo lang ang lumipas, biglang nawala ang babae. Isang malakas na enerhiya ang tila humigop sa kanya. Iniwang nakahandusay ang asawang lalaki sa damuhan. Nagkagulo ang lahat. Wala ni isang bakas ng babae kahit na nilibot ang buong paligid. Ang mga autoridad ay walang nahanap na kahit anong ebidensya ng pagdukot o pagtakas. Kaya ang tanong, ano nga ba talaga ang nangyari? Ang iba'y naniniwalang alien abduction ito. Ang mas nakakakilabot, baka hindi siya ang huling target ng liwanag na yon. Number 7, dahon na automatikong gumalaw. Sa isang footage na kuha mula sa security camera, isang lalaki ang nakatayo sa gitna ng kalye habang ginagalaw ang kanyang mga kamay sa tila ritual na paraan. Sa kanyang paligid ay mga nagkalat na tuyong dahon, pero nang siya magkumahog ng kilos, ang mga dahon ay tila nagising. Sabay-sabay na nagtipon at umikot papalapit sa kanya, na parang may sariling isip. Walang electric fan, walang hangin, at walang kahit anong pwedeng magpaliwanag kung paano iyon nangyari. Sa tabi niya, isang lalaking saksi sa lahat pero hindi man lang nabahala, na para bang nasanay na siya sa ganong eksena. Doon nagsimula ang espekulasyon, totoo nga kayang may mga taong may kakayahang kontrolin ang kapaligiran? Ang tanong, saan pa kaya siya may kontrol bukod sa mga dahon? Number 6, hotel na may nilalang. Isang hotel ang bigla na lang nagsara matapos ang sunod-sunod na pagbibitiw ng mga empleyado. Walang paliwanag, walang paalam. Dahil dito, napilitan ang may-ari na silipin ang mga CCTV footage at ang kanyang nadiskubre ay mas masahol pa sa inaasahan. Isang waiter ang kitang-kitang hinatak ng isang hindi nakikitang puwersa na para bang may humila sa kanya sa likod. Sa isa pang clip, makikitang may kinakausap ang manager pero walang ibang tao sa harap niya. Hindi lang ito basta-bastang kwento ng multo. May mga pedestrian pa raw na nagsasabing may nakikita silang gumagalaw sa loob ng mga kwarto na sarado naman at walang tao. Sa tindi ng takot at misteryo, nagdesisyon ang may-ari na pansamantalang isara ang buong gusali. Tanong ng lahat, kung may espiritu nga sa loob, handa na ba tayong makita kung anong uri ito?
Number 5. Katawang lumusot sa bakod. Sa isang lumang video na tila galing pa sa panahong analog, makikita ang isang matangkad na lalaki na naglalakad papunta sa isang metal fence. Dapat ay haharang ito sa kanya, pero imbes na huminto, tuloy-tuloy lang siyang naglakad at lumusot sa rehas na para bang multo. Isang matandang babae sa kabilang side ng bakod ang napahinto sa gulat. Sinubukan pa niyang lumakad papunta roon pero syempre hindi niya nalusutan ang metal. Ang mga nakakapanood ng clip ay may iisang tanong, paano niya yon nagawa? May mga nagsabing baka video trick lang ito, pero sa sobrang luma ng footage, mahirap mag-edit. Baka raw isa siyang nilalang na hindi mula sa mundo natin. Kung kaya niyang lumusot sa solidong bagay, anong klaseng realidad ang kanyang pinanggalingan? Number 4. Laban sa di nakikita. Isang ordinaryong araw sa isang apartment complex ang biglang naging eksena ng isang kababalaghan. May isang lalaking nasa kalye, tila galit na galit, pero walang kaaway na makikita. Ngunit bigla siyang nagpakawala ng mga suntok, umiilag at tila may kinakausap na hindi makita sa kamera. Para siyang nasa isang totoong suntukan. Pero ang kanyang kalaban, wala. Ang mas nakakakilabot, hindi siya mukhang baliliw. Mukha siyang may alam na hindi alam ng iba. Habang ang iba'y naniniwala na baka ito'y isang hallucination o sakit sa pag-iisip, may mga nakakita na nagsabing may kakaibang presensya sa lugar na iyon bago pa man nangyari ang insidente. Baka raw may multo, elemental o nilalang na nakikipaglaban sa kanya. Isang away na hindi para sa mata ng karaniwang tao. Kung totoo man ito, baka marami na sa atin ang naglalakad malapit sa mga digmaan ng ibang dimensyon nang hindi man lang natin namamalayan. Number 3, enerhiyang di matakasan. Sa gitna ng abalang lungsod ng Kyoto, Japan, isang photographer ang abala sa pagkuha ng litrato ng modelo nang bigla siyang matigilan. Sa hindi kalayuan, may nakita siyang lalaking nakatayo, pero ang nakakagulat, may bughaw na liwanag na nagliliyab sa kanyang mga palad. Tila ba may hawak siyang enerhiya na hindi galing sa mundong ito. Nang mapansin ng lalaki ang kamera, bigla siyang tumakbo, tinangkang sundan ng photographer pero pagdaan niya sa isang bus, bigla na lang itong nawala. Marami ang naniniwalang isa itong tunay na energy wielder.
Isang nilalang na may kakayahang maglabas ng purong enerhiya mula sa katawan. Ang iba'y nagsabing baka siya ay mutant o isa sa mga tinatawag na enhanced humans na nagtatago sa lipunan. Pero ang mas nakakakuryosong tanong, ilan pa kaya ang tulad niya ang naglalakad sa tabi natin, tahimik lang, pero may kapangyarihang maaaring baguhin ang mundo? Number 2, bato na lumulutang. Sa gitna ng isang katahimikang pagtitipon, biglang natigil ang lahat nang isang lalaki ang tumayo sa harap ng isang malaking batong kalahating nakalubog sa lupa. Hindi niya ito hinawakan. Sa halip, itinaas niya lang ang kanyang mga kamay, tumitig sa bato at tila pumasok sa malalim na konsentrasyon. Ilang segundo lang ang lumipas, nagsimulang umalog ang lupa at dahan-dahang lumutang ang bato. Parang hinihila ng hindi nakikitang puwersa. Walang kahit anong gamit, walang tali, walang makina. Ang mga tao sa paligid ay natulala. Ang ilan ay napasigaw, ang iba nama'y agad nagtakbuhan. Pero ang lalaking iyon, tahimik lang, parang wala siyang ginawang imposible. May nagsabing baka raw napag-aralan niyang gamitin ang isang sinaunang kapangyarihan. Ang tanong, sino siya at paano niya iyon nagawa? Kung totoo nga ang ganitong kakayahan, baka may mga sikreto sa kasaysayan ng tao na hanggang ngayon ay hindi pa rin natin kayang ipaliwanag. Number 1. Misteryosong pagkawala ng lalaki. Isang gabi, isang ordinaryong lalaki ang naglalakad sa kalsada malapit sa isang bahay. Isang sandaling tila walang kahit anong kakaiba, hanggang bigla na lang siyang nawala. Literal na isang iglap, isang frame ng video na nandoon siya at sa kasunod, wala na. Ang Ring camera ang nakahuli ng pangyayari at kahit ilang ulit itong panoorin, wala pa ring makitang paliwanag. Walang shadow, walang ingay, walang senyales ng pagtakbo. Parang nabura siya sa realidad. Ang mga nanonood ay hindi makapaniwala. Ang ilan ay tumawag agad ng tech experts para suriin kung ito ay simpleng video glitch lang. Ngunit para sa iba, ito ay malinaw na ebidensya ng dimensional slip. Isang teorya na may mga tao raw na aksidenteng nahuhulog sa pagitan ng mga mundo. Ang mas nakakakilabot, walang nakakita kung saan siya napunta. Hanggang ngayon, hindi pa siya natatagpuan. Baka nga may mga pinto sa pagitan ng mga dimensyon. At minsan, hindi na tayo makakabalik kapag nasilip natin ito.